Magdasal ka na, last na buhay mo na yan. Hello guys, magandang buhay. Siya nga pala, pagising ko, nakita ko ang tito ko. Hinahabol niya yung mabait namin na manok. Kasi nga matagal nang ginapakatay yon para nga makahigop si mama ng masarap na sabaw. Alas 7 nga pala ng umaga niyan. Habang hinuhuli nga pala yan, natutulog si Mama Bilda. Para hindi niya makita yung ginakatay na manok niyang alaga. Kasi nga, kabait-baitan itong manok na ito. Nakakapanghinayang katayin. Kasi nga ang bait-bait. Matagal nga pala nahuli ang manok na yan ni Tito Bal. Nagpunta pa ng kapitbahay. Katagal-tagal, ilang minuto lang, nahuli niya na yung manok na yan. Nakangiti na naman yung tito ko kasi masarap yung ulam. Nakaamoy din ng tita ko. Sakto, pagpasyal nila sa bahay namin. Masarap ang ulam namin. Ay nako, makakahigop, makakaulam naman ako na masarap. Sigurado, maghapon ulam namin manok. Kasi nga, malaki yung manok na to. Ito na guys, kinatay na namin yung manok. Yung tito ko nga palang nagaluto ng ulam namin. Dahil masarap siya magluto. So paano guys, luto na, kakainin na namin. Bye!